Chinese na estudyante namatay matapos madaganan ng nasirang elevator sa loob ng isang university. Ang mapapanood nyo ay isang napaka-graphic na footage na naging most-watched clip sa Chinese video sharing site na Youku. Sa ngayon ay napanood na ito ng halos 4 na milyong beses. Noong September 14, bandang 5:50 ng hapon, isang Chinese na architecture major ang na-stuck sa isang elevator sa Huaqiao University sa Xiamen. Warning! Ang video na ito ay hindi para sa mga bata o mahina ang loob. Viewer discretion is advised. Pagpasok ng estudyante sa elevator ay bigla itong tumalon pataas. Na-trap ang torso ng estudyante sa pagitan ng elevator at ng floor na nasa itaas. Naipit ang dibdib ng lalaki at unti-unti siyang nasuffocate. Makalipas ang 35 minuto, dumating ang rescue team na naitanggal ang katawan ng lalaki mula sa elevator. Siya ay kinumpirmang patay 6:20 ng gabi. 8:49 ng gabi nang naitransport ang kanyang katawan off-campus. Alas 9 ng gabi nang dumating ang kanyang mga magulang. Iniimbestigahan ng pulis ang insidente. Sino sa tingin nyo ang dapat na sisihin para sa mga pangyayari?